Ma-imagine mo na ang gusaling tinitirhan mo ay hindi lamang iyong tahanan, ngunit ito rin ang inyong buong lungsod. Sa gusaling ito, lahat ng mahalagang pangangailangan na maiisip mo ay nasa iisa na lamang bubong. Kahit bumagyo pa ng makapal na snow sa labas, walang problema. Matagpuan sa timog ng Alaska, ang Whittier ay isang baybaying lungsod nakakubli sa pagitan ng matayog na bundok at karagatan na may lawak na humigit kumulang fifty-one square kilometers. Mayroon lamang itong isang residential complex para sa halos buong populasyon ng Whittier. Ang gusaling ito ay ang Begich Towers, kung saan nakatira sa ilalim ng iisang bubong ang eighty-five percent na residente ng buong lungsod. Ang gusali ay itinayo noong nineteen fifty-six para maging barracks ng militar ng U S noong Cold War. At noong nineteen seventy-three, ang mga residente ng Whittier ay bumoto pabor sa pagbili ng mga pasilidad ng militar na kinabibilangan ng buong pangunahing lugar ng Whittier at ng Begich Towers. Ang labing apat na palapag na gusaling ito ay mayroong kabuuang one hundred ninety-six na apartment at may kapasidad na isang libong katao. Ang buong populasyon ng Whittier ay nasa three hundred lamang, karamihan ay Samoan, mga puti at mga Pilipino.
We have a very large Samoan population here, Filipinos, some native, some white.
Kaya napadpad ang ibang lahi dito ay dahil sa pag-asa makapagtrabaho sa maunlad na industriya ng pangingisda ng Alaska. Ang gusaling ito ay halos kompleto na. Kabilang dito ang isang grocery store, laundry room, storage areas, may automated machine teller, indoor playground sa mga bata, may maliit na palengke, may dalawang simbahan na parehong Christian, opisina ng munisipyo nandito na rin, isang paaralan na pinagsama ng isang tunnel, isang post office at kahit na notaryo. Wala nga lang butika sa gusali, ngunit pwede makakuha ng over-the-counter na gamot, tulad ng mga painkiller at dietary supplement sa grocery store. Ang mga taong naninirahan dito ay walang labasan ng isang linggo sa panahon ng taglamig. Wala ring masyadong krimen dito. Kung sakali man may gumawa ng anumang krimen sa Whittier ay hindi basta makakatakas dahil isang tawag lang sa bantay ng tunnel ay agad nilang isasara ang pinto. Ang option lang ay tumakas paakyat ng bundok o di kaya ay sa kabilang side na dagat. Meron na rin kulungan sa loob ng gusali. Ayos, di ba? Walking distance lang kung may dadalaw.
Ang Begich Tower ay binuo ng tatlong magkakahiwalay na gusali na idinisenyo na kayang lumaban sa sunog at lindol. Sa katunayan, ay nakayanan nito ang Great Alaskan na lindol noong nineteen sixty-four nang walang malubhang pinsala. Nakilala bilang pangalawang pinakamalakas na lindol sa buong mundo sa magnitude na nine point two. Sa sandaling iyon, treseng tao na nasa labas lamang ng gusali ang nawalan ng buhay dahil sa tsunami. Ginagamit ang dalawang itaas na palapag ng gusali bilang bed and breakfast accommodation para sa mga turista na dumarating dito sakay ng mga barko para magbakasyon. So may hotel din sa loob ng building. Ang isang kwarto sa gusali ay pinaupahan ng seven hundred dollars hanggang one thousand two hundred U S dollars kada buwan. Depende sa sukat, kasama na lahat ng kagamitan. Para sa mga residente ng Whittier, ang paglalakad sa mga koridor ng kanilang gusali ay para na rin naglalakad sa mga lansangan ng kabayanan. Lagi mo makakasalubong ang mga pulis sa gusali at kahit ano pa ang suot mo papunta sa grocery ay ayos lang. Ang paraan upang makarating sa Whittier ay dumaan sa karagatan at ang tanging daan sa pamamagitan ng lupa ay ang one-way na tunnel na ito na minsan ay traffic dahil may oras ang pagpasok at sa mga lalabas. Ang hugis at sulok na bubong ng tunnel ay dinisenyo para pumigil sa potensyal na pagbara ng lagusan kung sakaling magkaroon ng avalanche. Ang apat na kilometrong tunnel na ito papasok sa bundok ay itinayo ng U S military bilang isang riles at binuksan para madaanan noong taong two thousand. Istrikto ang regulasyon sa tunnel. Kung gusto nilang gumala palabas ng lungsod, dapat sila makabalik bago magsara ang lagusan ng eleven fifteen p m Dahil kung hindi, ay kailangan nilang matulog sa kanilang mga sasakyan hanggang sa muling bumukas ang lagusan ng alas singko ng imedya ng kinaumagahan. Ang lahat ng maliliit na gusali na makikita sa paligid ay ginagamit bilang mga lugar ng imbakan para sa pangingisda. Ang tanging institusyon pang-edukasyon ng lungsod ay ang Whittier Community School na konektado sa Begich Tower sa pamamagitan ng isang tunnel. Ang isang problema sa Whittier ay ang mahal ng mga produkto dahil magastos sa transportation. Dahil dito, kailangan lumabas ang mga residente ng lungsod upang matugunan ang ilang mga pangangailangan. May truck ng bumbero at paramedic naman sila. Ang iba pang malalaking kinaharap na problema nila dito ay ang mga osong na dayo kapag summer. At sa panahon ng taglamig ay may average na negative five degrees Celsius. Tapos pinakamatindi ay mga bagyo na umiihip sa ninety-five kilometers per hour na maaaring bumunot ng mga puno at malakas na pag-ulan ng nyebe, umaabot ng hanggang limang metro o sixteen feet. Dahil sa mga mapanghamong kondisyong ito, ang mga lokal ay nagkukulong na lang sa gusali at nililibang ang mga sarili sa mga indoor activities. Ang ekonomiya ng Whittier ay batay sa turismo, pangingisda, transportasyon ng kargamento at mga serbisyo ng daungan.
Ang Alaska Railroad Corporation nagbibigay din ng mga oportunidad sa trabaho. seven point one ng population ng lungsod ay nabubuhay sa ibaba ng antas ng kahirapan at ang unemployment rate ay nasa nine point two percent. Humigit kumulang eight hundred thousand turista ang bumibisita sa kawili-wiling settlement na ito sa pamamagitan ng cruise ship bawat taon. So yan, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mga ganito pang klase ng content. Hanggang sa muli!